Ayun, good morning guys. Another simple tips para dito sa mga super kalan na ginagamit natin sa bahay. At andito si customer. Ayan, dinala rito. Pinacheck sa akin kung okay pa. Ngayon so far wala naman singaw. Tinest ko na to. Wala naman singaw yan. Nung sinindihan ko, medyo madilaw. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ang dapat gawin pag madilaw yung apoy. Sindihan ko lang guys. Ang pagsisindi nga pala, another tips. Kita nyo yung butas na to. To. Karamihan may butas yan dito sa ilalim. Dito, to. Ito yan, hindi yan design. May trabaho po yan, may purpose po yan. Lalo kung ang gamit nyong panindi ay posporo o lighter na maikli. Kasi ang nangyayari kasi sa atin, teka, wala tayong kaldero eh. Kunyari ito, kunyari lang ha. Kunyari lang ito yung kaldero. 'Di ba ganyan? Sinalang natin. Yung iba kasi bago sindihan, sasalang muna to. 'Di ba? So, ang gagawin niya, lighter o kaya posporo, sindi rito, tapos dito isisingit yung ano, yung apoy, yung panindi. So pag sumindi yan, minsan masusunog yung mga balahibo natin kasi andito yung apoy bigla eh, 'di ba? So ang tamang pagsindi niyan ay gamit tayo ng lighter. Just halimbawa ito yung lighter na gamit natin o kaya posporo na siyempre maikli 'yon. Ang purpose nitong butas guys, ito, yan po ang daanan ng panindi, yung apoy. So ibig sabihin, sisindihan muna natin to, di ba? Tapos ilulusot natin doon. Makita nyo lumusot doon. Kahit posporo, ganyan din ang trabaho niyan, posporo. Tapos ang pagsindi niyan, mauuna yung lighter o panindi, kahit anong panindi bago tayo magbubukas nito. Hindi yung bukas muna bago sindi. Lalo pag may nakapatong na kaldero, mag-accumulate yung LPG dito sa ilalim. Kaya pag sindi ni customer, medyo gumaganon, parang sumisiklab na konti. Kasi inuna yung pagbukas, nakapatong yung kaldero o kaya kawali, inuna yung pagbukas bago magsindi. Mali po yon. Ang tama po ay lighter muna bago ito buksan yung pitan. Ito, to. So gawin natin to dito. Sindi muna. Yan, bago to bubuksan. Yan ang tamang pagsindi ng super kalan. Kahit sa mga single burner o double burner na gas stove nyo, pag hindi na gumagana yung automatic ignition niya, ganun pa rin ang tamang pagbubukas. Kailangan lighter muna bago pihitin yung knob. So yan. So kung mapapansin nyo, ito yung topic natin guys actually. Madilaw yung apoy niya. Malakas pero Madilaw, ayan guys oh. Ulitin ko, pag madilaw ang apoy, mauling ang kaldero, lahat ng ginagamit natin lutuan ay mag-uuling. Matik yon. Dahil dilaw yung apoy. Okay. Tuturo ko sa inyo ngayon ang napakasimpleng paraan para mabawasan. Kung hindi man na totally na mag-blue yan, kasi sa dumi kasi nito, minsan hindi maiiwasan na magdilaw ng konti dahil hinihigo na kumbaga sa ano, dahil sa dumi rito, lalo pag mainit na. So ito ang remedyo dyan. Kahit di nyo natatanggalin yung burner sa tangke. Papakita ko sa inyo to. Ito ang cause ng, ayan guys oh. Dito sa ilalim, ayan oh, hindi ko maituro ah. Tingnan muna ha. Dito sa ilalim, bro, tingnan mo bro ah. Dito sa ilalim may butas yan, ito. Yung pinakang base ng kalan, ay ng burner. Kita ba? Ayun, makikita niyan, medyo may nakaawang na konti na butas. Ayun na, ayun oh. Tuturo ko na lang ng araw mamaya pag-upload ko. May naka-obstruct na dumi. Ito guys oh. Ito, kita nyo to. Ayan, dito, to. May naka-obstruct na dumi, dapat open yan. Kasi yan tinatawag din na airflow. Kailangan may pumapasok na hangin dyan. Ito, susundutin nyo lang po kung ano yung pwede nyo panundot. Yan. Yan. So kung mapapansin nyo, tatagilid ko, ayun, medyo lumaki na yung butas. Ayan, kanina medyo meron pero barado. May nakaharang na mga agiw. O, so guys, susubukan nating sindihan uli. Tingnan natin sa kabila, baka meron pa. Linisin natin to, kailangan walang harang to. May trabaho po yan. Yan. Ayan, sisindihan natin ulit. Tingnan natin kung nagbago. Kung sakali mang mabawasan yan, kung konti lang ang nabawas, eh, mayroon pa tayong ibang dapat gawin doon sa loob. Kaya din natin binaklas para yung pinakang madali lang na paraan. So ito, buksan na natin. Sindi uli ng lighter. Yan, tapos bukas. Ayun. So guys, nakita nyo? Oh, so mayroon pa siyang konting dilaw, pero sa ano na lang yon. Doon na lang yon sa yung mga nasa nadadaanan niyang dumi. Kaya nagganyan ang kulay niya. Hindi kagaya kanina na ito ang kulay niya. Yan. Yan. Ang ginawa ko guys, tinakpan ko ulit ng daliri ko. Pag tinanggal ko yan, yan. Okay. Yan ang tamang paglilinis ng pagmadilaw yung apoy. Yan. Okay guys, maraming salamat at sana nakatulong sa inyo kahit paano. At ingat po sa paggamit ng Super Kalan. Ulitin ko, itong Super Kalan ay for outdoor use only. Okay guys, dadagdag ko na rin ha, for outdoor use only to. Dahil ito ay pang-camping lang nung araw, nasanay lang tayo na gamitin to. Pang-camping, pang-outdoor. Kaya yung ibang mga tangke may mababasa ko, lalo yung mga dilaw, may nakalagay dito, warning, outdoor use only. Nakalagay. Kasi yun ang binigay na Na batas ng Department of Energy at saka DTI na dapat may warning dito kasi nga cost ng mga sunog karamihan 70% sa Metro Manila dito galing sa super kalan. Dahil ito kasi nasusobra ng init. Isipin mo yung kalan mo nasa loob ng bahay ka, kulob. Hindi nakakalabas yung init. So ang napupwersa ito, itong control, yung super kalan control kung tawagin. Merong o-ring to dito na dalawang piraso na sa sobrang init, maano yun, natitigas or ninipis dahil napipipi siya sa init. So once na sira na yung o-ring, lalabas na yung gas dito. Pag nagbukas tayo nito, dapat dito lang sa taas ang labas ng gas. So minsan dito lumalabas yung gas. Gumamit po kayo ng bula ng sabon at ilagay nyo dito sa pagitan na to. Testingin nyo, buksan nyo ng ganon para malaman nyo kung may singa o wala. So siguro ituloy ko na rin. Lagyan natin ng bula para sure tayo. Dito sa super kalan eh. So ito guys, kumuha na ako ng sabon. Tagilid natin para makita. Yan, kita na. Ito nilalagyan ng sabon. Ito yung pinipihit na yan. So lalagyan ko konti ng bula. Bula lang, hindi na kailangan ng buong ano, basta bula lang para mas makita kaagad. Tapos pipihitin natin. Siyempre may lalabas na gas doon. Okay lang yun, pan-testing lang naman. Bubuksan ko. Ayan, kita nyo tumutunog doon pero dito sa ilalim walang lumulubo. Ayan o. Ayan. So isa pang pag-test kung sakaling may naaamoy kayo o kaya gawin nyo regular yung pagte-test pag nagsasalpa kayo dito ng kalan sa tangke. Dito. Dito, yan, dyan. Yan, kahit hindi nyo buksan to. Pag lumapat na kasi yan dyan, tinutulak ng yung pointed dun sa dulo, tinutulak na yung bulitas, lalabas na automatic yung gas niyan. So automatic mayroon na ditong gas dito sa pagitan na yan. So wala kang gagawin kundi tingnan lang kung may lumobo dito. Pag may lumobo, ibig sabihin, sira na yung gasket. Okay? So, ang gasket ay papakita natin samantala. So, tatanggalin ko na lang to kasi wala akong extra dito na control. Kaya, nakita niyo yan. Ayan, narinig niyo yan, ganyan. Kasi yan, marinig niyo may sumisingaw. Pag inihit niyo na hinigpitan niyo na hinigpitan yan, lalapat yan, mawawala na yung singaw. So, yun ang time naman na mag-bubble test kayo para ma-sure nyo na lapat na lapat yung gasket doon sa balbula ng tangke. So, tanggalin ko.
Ito yung sinasabi ko sa inyo, ito. Ito yung dulo na to. Habang hinihigpitan nyo ito dito, yung bulitas na yon, tinutulak niya yon, at yung time naman nalalabas yung gas. So kailangan nyo i-sure nyo na nakalapat itong gasket. Ito guys, oh, ito. Yung gasket na yan, checkin nyo lagi kung okay pa yan. Kasi napupunit din yan minsan, o kaya sa katagalan numinipis. So dapat ito lapat na lapat dito. Yung kanina nakita nyo na habang hinihigpitan ko sumisingaw siya dahil hindi pa nakalapat tong gasket. Tinutulak na nito yung bulitas. So habang hinihigpitan mo siya, pahigpit ng pahigpit, lalapat naman to dito sa pinakang balbula ng Super Kalan. Ayan. At isa pang tips, kung bibili kayo ng ganitong tangke, make sure, titingnan nyo maigi na itong tanso na to, ito yung pinakang bulb ng Super Kalan. Itong tanso na to, kailangan makinis yan. Meron kasi minsan may yupi-yupi eh. 'Diba? May mga parang kanal-kanal dito. Palitan nyo po yun. Huwag kayong pumayag na bigyan kayo ng ganon. Dahil kahit nahinigpitan mo tong burner natin at may goma yan, posible na may leak yan dito sa gilid. Machicheck nyo rin yon kung magbabubble test kayo. Pero doon pa lang sa tindahan, dapat pipili na kayo ng magandang tanso dito. Kailangan makinis yan. Flat. Diba? Okay guys, wala na siguro akong may dadagdag. Ito na si customer at bumili lang siya sa akin ng gas. Siyempre babayaran niya yon. Pero yung ginawa ko na pagtanggal ng dilaw, napakasimple lang naman. Libre na po yon dito sa shop ko. Hindi ko na sinisingil yan. Basta mga ganong trabaho na napakasimple lang naman, di na tayo naniningil. Ayan guys. At sana may natutunan kayo sa napakaikling paliwanag doon sa Super Kalan dahil yan po ay napakadelikado. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Matzky TV po. Sharing is caring. Yan. Yan ang ating motto para sa safety nating lahat. Okay? Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.